Marami nga talagang nanay na hindi aware sa mga binibigay na pagkain sa mga bata. Yung mga fats, calories, hindi po ako masyado aware sa ganun.
Isa si Nanay Marisa sa hindi na nabibigyang pansin ang nutrition facts sa mga pabalat ng pagkain dahil ayon sa kanya, hindi rin naman niya ito lubos na nauunawaan. Di bale na aniya kung ano na lang ang nakalagay sa pakete, ang importante, mapakain ng kanyang mga anak.
Katulad namin, mahirap kami. Ang priority namin yung mapakain lang yung mga bata. Hindi na kami masyado, may nakakasama ba to, ano.
Si Nanay Magdalena naman na 3 taon nang umiinom ng maintenance medication para sa high blood pressure. Mga pagkaing maaalat ang isa sa mahigpit na ipinagbabawal ng doktor sa kanya. Aminado si Nanay Magdalena na nahilig siya sa pagkain ng maaalat noong kabataan niya. Kaya mainam aniya na may babala, lalo na ang mga kabataan laban sa pagkain ng mga may content na maaaring makasama sa kalusugan.
Kasi po, para halimbawa kung nag-uumpisa na yung ganun na sakit, maiiwasan. Pag-iwasan mo na rin na kusa, kahit na hindi wala pang ano ng doktor.
Kaugnay nito, isang panukalang batas ang inihain ni Samar 2nd District Representative Reynolds Michael Tan sa Kongreso upang maipakita sa pakete pa lang ng pagkain ang mga impormasyon ukol sa taglay nitong sustansya. Ang mga ito ay ilan sa mga sample packaging na ipatutupad sakaling maipasa ang Healthy Food Marketing Environment Bill, gaya ng nakasulat sa pakete ng fruit juice na ito. Makikita sa itaas na bahagi na ito ay mataas sa sodium and sugar content, habang mananatili naman sa likod ng produkto ang nutrition information nito.
Dapat maintindihan din ng mga members of Congress, yung mga kasamahan natin dun sa Congress, na yung urgency ng bill na to. So, having said that, I'm committed to push for this and of course to also let my colleagues understand, and magpapatulong na lang din ako sa inyo to make them understand the importance ng bill na to.
Nakasaad sa probisyon nito ang pagkakaroon ng tamang regulasyon ukol sa child targeted advertisement sa mga pagkain. Ayon sa ilang health advocates, karamihan sa mga advertisement sa telebisyon at mga social media ay hindi angkop sa mga bata dahil tampok dito ay mga pagkaing mamantika at may mataas na level ng asukal at asin. Ayon kay Dr. Luella Santos, suportado niya ang pagkakaroon ng tamang health label para maiwasan ang obesity at mga non-communicable diseases na nauuwi sa kamatayan.
Sa atin dapat po yan ang ating adbokasiya. At itong law na to, pagka napass po, ang laki-laki po ng magiging impact niya in primary prevention. And makikita po natin, Totoo po, magkakaroon po yan ng pagbaba ng cardiovascular disease na yan po ang ultimate goal natin.
Ayon kay Dr. Santos, mahalaga na masiguro ang nutrisyon sa pagkaing bibilhin upang maprotektahan ang pamilya at mapanatili ang malusog na komunidad. Mia Alonso, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.